Diyan nga ay makikita nyo, mina, uh, nagmaniobra dyan ang uh, barko ng Coast Guard ng China. Ayan, napakadelikado, mukhang talagang babanggain ng barko ng B F A R ng Pilipinas. Ayun, uh, bumomba na ng water cannon. Makikita nyo yan ay talagang oh, grabe ang sitwasyon na ginawa ng Coast Guard ng China na yan. No? Ayan, babanggain, pilit na umiwas ang barko ng B F A R. Pero talagang, ayan, kung makikita nyo ay malaki, mahaba ang barko nito ng ano, nito ng China Coast Guard na to. Ayun, kung makikita nyo talaga namang ayun na, pinatamaan na talaga siya ng ano, ng water cannon nitong mga animal na mga Chinese na ito. Ayan, talaga naman oh. Makikita nyo talagang napakadelikado niyang water cannon na yan. Gaano kalakas yan. Sobrang lakas yan mga boss. Talagang matindi ang tama niyan.
Chinese Coast Guard vessel number two one five five nine. This is M M O B three zero.